Masakit ang ganti ng Barangay Ginebra sa Rain or Shine ng tambakan ng Gin Kings ang Elastopainters sa score na one twenty-four to one oh two. five out of six sa three-point line si Justin Brownlee at nagtala ng monster forty points with ten rebounds para maging best player of the game. Bumaon din ng apat na sunod-sunod na three-point shot si Stephen Holt sa fourth quarter para tuluyang umalagwa ang Ginebra. Narito ang kumpletong puntos ng labanan. Sa Barangay Ginebra, Justin Brownlee forty, Japeth Aguilar twenty-one, Stephen Holt eighteen, Scottie Thompson seventeen, R J Abarrientos fourteen, Maverick Ahanmisi thirteen at Paul Garcia one. Sa Rain or Shine naman, Aaron Fuller twenty-eight, Jonard Clarito sixteen, Felix Lemetti fifteen, Adrian Nocum twelve, Andrew Caracut eight, Leonard Santillan six, Luis Villegas six, Caelan Tiongson five, Gian Mamuyac four at Gabe Norwood two. Sa first game naman, tuluyan ng sinimot ng San Miguel Beermen ang patak ng gasolina ng Phoenix Fuel Masters sa score na one thirty-nine to one twenty-seven. Kumamada ng forty-nine points with eleven rebounds at two out of two sa four-point line na nagbabalik import ng Beermen na si Jordan Adams. Narito ang kompletong puntos ng magkabilang team. Sa San Miguel, Jordan Adams forty-nine, C J Perez twenty-three, June Mar Fajardo twenty-two, Marcio Lassiter sixteen, Jericho Cruz nine, Don Trollano eight, Terrence Romeo five, Mo Tautuaa four at Chris Ross three. Sa Phoenix Fuel Masters naman, Brandon Francis forty-eight, Jason Perkins eighteen, Raul Soyud twelve, Ricci Rivero eleven, Larry Muyang nine, Tyler Tio eight, Kent Salado six, R J Jazul five, Kenneth Tuffin five, Kai Ballungay three at J J Alejandro two. Tingnan naman natin ngayon ang kasalukuyang P B A standing. Sa Group A, nangunguna pa rin ang T N T Tropang Giga na may six one, pumapangalawa ang Meralco Bolts na may five two, Magnolia Hotshots sa ikatlo with four three, ikaapat ang Northport Batang Pier with three four, Converge sa ikalima with three four, at ang Terra Firma Dyip wala pang panalo sa zero seven. Matindi naman ang naging movement sa Group B. Tatlong team ang pare-parehas ang standing pero nalagay sa una ang Barangay Ginebra with five two, San Miguel Beermen pumapangalawa with five two at lumaglag sa pangatlo ang Rain or Shine na may five two. Nananatili pa rin sa ikaapat na posisyon ang N L E X Road Warriors sa three four, Blackwater Bossing sa ikalima with three four at Phoenix Fuel Masters nalaglag with zero seven. Ito naman mga lodi ang schedule ng P B A Governors Cup ngayong darating na Sabado, September fourteen sa Ninoy Aquino Stadium. Sa first game bandang alas singko, maghaharap ang Northport at ang Meralco Bolts. Samantalang sa second game naman, babanat muli ang Converge kontra sa Terra Firma. Maraming salamat mga lodi at kita-kits tayo sa ating play-by-play reaction.